Ito po, mapapanood na simula ngayong araw dito mismo sa GMA News TV ang telecast ng pinakaabangang volleyball tournament sa bansa.
Oo, sasabak na sa mga unang conference ng Shakey's V-League ang two-time champion Lady Falcons ng Adamson University at ang Tigresses ng University of Santo Tomas. Tingnan mo naman.
Ayan, kasama natin ngayon live dito sa studio ang mga kinatawan ng mga UST Tigresses na sina Carmela Tunay at si Pam Lastimosa. Magandang umaga sa inyo, ladies.
Oo, good morning! Good morning sa inyong dalawa. At syempre, kasama rin natin ngayon ang mga kinatawan ng mga Lady Falcons na si Angela Benting at Paulina Soriano. Good morning, good morning.
Morning! Ayan, aga-agang...
Tingnan mo naman ang mga katawan nila talagang, ano eh.
Oo, ito. <laughs> Ito, gaano kayo katagal naghanda para dito sa tournament na ito? Siyempre, alam ko matagal na, sanay na sanay na kayo, pero may mga paghahanda pag may mga tournament, di ba?
O, yung mga Tigresses muna.
Tigresses.
Usually po kasi year-round po yung training kasi nakaprogram po siya. Pero after po nung UAAP namin, tuloy-tuloy na po kami na training para sa league na to, sa Shakey's.
Naku, talagang mukhang ano ah.
Ayun po.
Ganon.
Kailangan ng paghahanda.
Opo. Kailangan talaga <laughs> para Trabaho.
Talagang kailangan. Ano ibig sabihin ba niyan eh? Kailangan eh, mabawasan muna yung tulog, yung mga lakwatsa, ganyan, ano?
Mga socializing.
Oo, kailangan focus, di ba?
Behave mo.
Behave muna, tsaka focus para sa tournament.
<laughs> Yes.
O, ito na mga ating mga Lady Falcons.
Ang ating mga taga from... Paano yung kayo naghahanda?
Ilang taon pinaghandaan?
Diyos ko, Lord.
Yung Shakey's po.
Every Diyos ko.
Oo, itong tournament na ito.
Yeah, kung yun, syempre, haharap mo yun, di ba?
Bali, one week lang po bago mag-start tournament.
1 week. <laughs> Ako taon, taon.
Talaga?
Ako sabi ko ilang taon? 1 week. Okay, fine.
1 week lang.
Kasi after po ng UAAP, nagbakasyon po ng one week din.
Oo, talaga.
Tapos po yung iba nag-focus muna sa study, ganun po.
So, yung 1 week is, ano na, okay na yon, enough na yon?
Opo, matagal naman na po kami magkakasama.
So, yung confidence level is ibang level na rin, di ba?
Oo.
Oo.
Kwento nyo naman sa amin, paano kayo napili?
<laughs>
Gano'n ka-stringent yung kailangan pagdaanan <coughs> bago kayo ang mapili na mga kinatawan ng inyong eskwelahan?
Sa UST po kasi meron po kaming summer training. So, lahat po yung mga bago, tsaka yung mga old lineup po, lahat sabay-sabay po nagtitraining. Tapos we have to compete against each other para po masama dun sa lineup na magko-compete po.
So, matagal na kayo na into, ano, volleyball?
Opo.
Volleyball. As in,
Since high
High school.
anong age? High school.
High school pa. Oo, pero pagka may mga tournament bang ganito, medyo may kaba pa rin ba kayo?
Second year.
O yung confidence level niyo is to the highest degree? <laughs>
Siyempre po, di pa rin maiwasan na kabahan ka.
Oo.
Pero
As you play, ma-overcome mo na siya.
as you play, magiging yung
Saka
At saka
confidence
siyempre, saka yung team ano eh, siyempre yung team effort, malaking bagay yun.
na-enjoy nyo rin.
Ganon din ba kayo sa Adamson? Kasi 1 week lang kayo eh.
Kami po may open tryout eh.
Oo.
Oh, every year po talaga nag-open tryout po kami para po doon sa mga potentials po na maging Adamson Lady Falcons.
Hindi ito sa TV.
Ganon talaga. Paano yan? Hindi ba mahirap pagsabayan yung pag-aaral at saka itong...
Mahirap po.
Hirap.
Paglalaro ninyo?
Siyempre po, time management lang yan eh. Yun lang po yung secret din saka yung attitude.
Oo, yun. Siyempre yung attitude.
Paano kayo nagsasanay? Okay lang ba sabihin kahit na nandito yung mga kalaban niyo? <laughs> Paano kayo nagsasanay?
Ano po, every day, minsan may workout kami sa morning. Tas, Apo.
Bago ang school. Bago ang klase.
Tas after nun, sa evening, 6 to 9, yun po yung training talaga namin na may bola na po.
So, hindi na kayo nakakapanood ng sine, ganun.
Tulog na lang po buong araw.
Yeah, kailangan mas ano, dapat mas focus ka doon sa training, di ba?
Mahigpit din yung utos na pagka-uwi, dapat tulog na agad. Hindi na kayo nagpupuyat.
<laughs> Ganun, walang masyadong extracurricular, ganun.
Wala na.
Walang masyadong gimmick.
Wala din.
Yung discipline, malaking bagay.
Opo,
discipline, anong klaseng discipline ang dapat meron ka? Sa pagkain ba? Sa mga activity?
Isa na rin po yun.
Sa diet?
Kailangan may control.
Kinakain ng mga volleyball players?
<laughs> Kailangan
Kailangan ng matinding carbs ba yan?
Protina.
Ano, proteins, ano?
Anong diet? May mga diet, ano ba
May mga specific ba na inuutos yung coach ninyo?
Basta po proper diet lang na talaga magiging healthy yung katawan mo. yung hindi ka tataba.
Ikaw, Angela. Angela, ikaw, anong diet?
Hindi po ako nagda-diet.
<laughs> Ah, so kain lang na kain. Sa bagay kasi alam mo yung ganyan, di ba? Parang madali din naman talaga nilang nababurn eh, di ba? Kahit siguro sa breakfast, dalawang platong kanin, ano?
Eh, kakatalon lang nila, tsaka, di ba? Yung pag ganun lang nila ng bola.
Oh, pero syempre dapat yung mga healthy, di ba? Gulay, bawal ang pork, gano'n.
Hindi naman po.
Bawal ang pork, bawal ang shrimp.
<laughs> Hindi ba? Hindi ba bawal sa kanila?
Hindi. Walang memory gap yung mga yan. Oo, pero ano yung mga traits ba na hinahanap ng coach para maging miyembro ng team ninyo?
Una po siguro dapat determined ka na matuto. Kasi kahit anong turo po sa'yo, pag ayaw mo po talaga, hindi ka po matututo. So, yun.
pero kailangan magaling ka na rin sa paglalaro ng volleyball.
Kailangan may skills ka na din.
Siguro yung basics.
Hindi, saka dapat nasa puso mo eh, no? Yung gusto mo, di ba sabi ganun nga yun? Kailangan pag may gagawin ka, nasa puso mo at gusto mo.
Para po madaling matuto.
Otherwise, kahit turo ng turo sa'yo yung coach mo.
Kung ayaw, hindi ka po matututo talaga.
So ano mabibigay ninyo dong na tips daw sa mga manonood, gaya ninyo, gusto maging mga Ano mabibigay ninyo tips?
volleyball players?
Angela, magsalita ka naman. Ikaw kasi hindi ka nagda-diet eh. Yan. <laughs> Kain ka lang ng kain.
Sa mga volleyball players po siguro dyan, kailangan lang po ng disiplina sa sarili niyo. Kunyari, kung gusto niyo talaga maglaro,
Gano'n lang, tuloy lang. Tuloy lang, di ba, no?
Apo.
Oo,
kailangan po nasa gusto niyo pong, yung gustong-gusto niyo maglaro, tsaka nasa puso niyo po yung Yung sport.
Yung sport,
Oo. Ano tawag doon? Pilitin mo na maabot ang iyong mga pangarap, di ba? Si Angela.
Imbitahan mo na yan,
Paulina. Paulina, anong invite mo na?
In-invite po namin lahat ng supporters.
Manonood. Mamaya na yan, di ba?
Mamaya na, after Balitang Hali, di ba?
GMA News TV.
Oo, nako. Ang dami mag-aabang niya. No? Sige, invite mo na.
1 to 3 p.m.
Invite mo ang ating mga
po.
Sige pa, panood. Ano kayo?
Parang hiyang-hiya itong mga volleyball players natin. Sige, mamaya.
Ala, ito mga to kasi alam mo, nag-reserve ng energy ang mga yan eh.
Oo.
Kaya,
Basta mamaya na yon, ako talaga nag-invite. No? Manood kayo.
Si eto itong dalawa, mga tigresses natin.
Sige, sige. Baka mas ano to.
Watch out for Shakey's V-League, 1 p.m. at GMA News TV.
Oo, pagkatapos yan ng Balitang Hali, oo, mamaya na yan ang simula. Tapos Monday to Saturday yan, no? At gaano kalaki yung chance nyo na mananalo at sino ba sa tingin nyo yung pinakamatindi yung kalaban?
Nagngingitian pa naman sila ngayon.
Oh, kasi hindi pa nagsisimula. Pag nagsimula na yan, ako baka mamaya wala nang pansinan yan.
Oo, syempre.
Oh, sino pinakamatinding kalaban?
Siguro po Ateneo, since sila po yung defending champion. So we have to.
Yun din ang ano yun.
Tingin niyo rin, ganun din.
UST.
Pero importante, nagngingitian pa naman sila dito sa loob ng studio, di ba?
Mamaya yan.
Mamaya yan.
Hindi na papansinan.
Kala nyo lang, ha? Yung sinabi namin, hindi naman kaya ano yun. Hindi namin sasabihin sa inyo yung mga tips, di ba?
Mga good sport naman itong mga to. Maraming salamat, Carmela Tunay at Pam Lastimosa.
Ito pala, tito pala niya si, ano, Tito niya si Jojo Lastimosa.
ng University of Santo Tomas. Oo, si Jojo Lastimosa.
So, siya ang number one fan mo. Ano? Sure, manonood yun. At maraming salamat din kay Angela Benting. At syempre kay Paula Soriano ng Adamson University. Itong dalawang to, Paulina, medyo ano eh, medyo tipid magsalita itong mga to dahil reserve yung kanilang energy mamaya para doon sa pagsisimula ng V-League.
Paulina. Reserve, oo.
Ayan.
Oo, Shakey's V-League.
Shakey's V-League. Abangan po mamaya.